Kung alam mo na ang nuclear war na binabalaan ni Jesus na magpapawasak ng lahat ng laman, ay maaaring magsimula sa loob ng susunod na taon dahil sa mga desisyon na ginagawa ngayon ni Trump, Putin at Netanyahu. Panoorin mo ba ang video na ito hanggang dulo? Hindi ito takot-takutan o teoryang konspirasya. Tatlong pinuno, tatlong bansa, tatlong desisyon na maaaring magdulot ng apokalipsis na literal. At ang Bibliya ay nagsalita tungkol dito ng eksaktong detalye, libu-libong taon bago pa man ipinanganak ang mga taong ito. Noong Oktubre twenty twenty-four, may nangyaring bagay na binaliwala ng karamihan sa mga tao, ngunit kinapanawan ng mga general sa buong mundo. Si Vladimir Putin ay nag-update ng nuclear doctrine ng Russia at ang pagbabagong ito ay mas nakakagulat kaysa sa anumang balita sa headlines. Dati, gagamitin lang ng Russia ang nuclear weapons kung sakaling may nuclear attack sa kanila. Ngunit ngayon, kahit conventional attack lang mula sa isang bansa na sinusuportahan ng nuclear power, pwede na silang gumamit ng atomic bombs. Ibig sabihin, kung ang Ukraine na may tulong ng NATO ay lumusob ng masyado, pwedeng sumiklab ang World War Three sa loob lamang ng ilang minuto. Sa White House, si Donald Trump ay gumagawa ng chess moves na mas komplikado kaysa sa anumang laro na nilalaro ng kahit sino. Kailangan niyang protektahan ang NATO habang hindi naman galit si Putin. Kailangan niyang tulungan si Benjamin Netanyahu sa Israel habang hindi nagsisimula ng regional war sa Middle East. Kailangan niyang pigilan ang Iran na kumpletuhin ang nuclear weapons nila habang hindi pumapasok sa direct confrontation sa Russia at China na nagsusuporta sa Iran. Isang maling desisyon, isang maling salita, isang maling military action, at ang dominong nagsimula ng bumagsak ay hindi na mapipigilan. Pero ang pinaka nakakagulat na bahagi, ang eksaktong sitwasyong ito, ang Russia na nag-alay sa Iran laban sa Israel, ang pagkakaroon ng weapons na kayang wasakin ang buong mundo sa loob ng ilang oras, ang pangangailangan ng divine intervention para maligtas ang sangkatauhan. Lahat ng ito ay detalyado nang nakasulat sa libro ni Ezekiel two thousand six hundred taong nakaraan. Hindi vague predictions, hindi symbolic language lang, kundi tumpak na pangalan ng mga bansa, tumpak na geopolitical alliances, tumpak na sequence ng events. Parang ang Diyos ay nagbigay ng blueprint para sa World War Three bago pa man natin ito naisip. At sa buong kalituhan ng geopolitics, sa buong takot ng nuclear annihilation, may isang tanong na kailangan mong sagutin ngayon. Kung ang mga propesya ay nagsisimula ng tuparin ng literal sa harap ng ating mga mata, ano ang ginagawa mo upang ihanda ang iyong kaluluwa? Dahil ang mga susunod na minutong ito ay magbabago ng lahat ng akala mo tungkol sa prophecy, tungkol sa kasalukuyan, at tungkol sa iyong sariling eternidad. Imagina ang silid sa Kremlin, Oktubre twenty twenty-four, mga general na nakapaligid sa mesa, mga mapa ng Europa na puno ng mga pulang linya. Si Putin ay pumipirma sa dokumentong magbabago sa balanse ng kapangyarihan sa buong mundo. Ang bagong Russian nuclear doctrine ay hindi simpleng papel.
Ito ay parang pagbubukas ng Pandora's box na hindi na maaaring isara. Ang threshold para sa nuclear war ay bumaba mula sa existential threat papunta sa significant conventional attack supported by nuclear power. Translation? Ang NATO ay isang nuclear power. Ang Ukraine ay sinusuportahan ng NATO. Kaya kahit conventional weapons lang ang gamit ng Ukraine, kung masyadong lumalala ang sitwasyon, legal na para kay Putin na gumamit ng nuclear weapons. Ngunit mas nakakagulat pa rito ang mga bagong weapons na meron ang Russia at China. Ang hypersonic missiles, proyektil na lumalakbay ng mahigit Mach five, mas mabilis pa sa tunog, na kayang magmaneuver habang lumilipad. Ang Amerika at NATO ay walang depensa laban dito. Zero. Ang missile defense systems na ginastos ng bilyon-bilyong dolyar, obsolete. Ang mga hypersonic missiles ay dumadaan sa atmosphere ng napakabilis at tumatalbog-talbog na parang basketball, imposibleng hulaan kung saan pupunta. Maaaring nasa Washington D C ka ngayon, at sa loob ng fifteen na minutos, nuclear warhead na ang dadating sa inyo ng walang warning, walang oras para mag-evacuate, walang paraan para pigilan. Sa Tel Aviv, si Benjamin Netanyahu ay nakatingin sa dalawang nightmare scenarios na pareho kasing pangit. Scenario one. Hayaan ang Iran na kumpletuhin ang nuclear weapons program nila. Ibig sabihin, ang bansa na paulit-ulit na nagsasabi na dapat lipulin ang Israel mula sa mapa ng mundo ay magkakaroon ng atomic bombs. Ang genocide ay hindi na pangarap, magiging posibilidad na. Scenario two. Atakihin ngayon ang nuclear facilities ng Iran bago pa matapos. Pero ang Iran ay protected ng Russia at China. Ang pag-atake ay magsisimula ng regional war na maaaring maging World War Three sa loob ng ilang linggo. Dalawang option, dalawang daan, papunta sa kamatayan. Pero heto ang hindi sinasabi ng media. Ang eksaktong sitwasyong ito ay nakasulat na sa Ezekiel thirty-eight ng napakadetalyado. Ang propeta ay nagsalita tungkol sa Gog mula sa lupain ng Magog. Ang mga iskolar ng Biblia ay nagkakasundo na ito ay tumutukoy sa Russia dahil ang Magog ay ang ancient territory sa hilaga ng Israel na ngayon ay bahagi ng modern Russia. Kasama sa koalisyon na atak sa Israel, Persia, Iran, Put, Libya, Cush, Sudan, Ethiopia, Gomer at Beth Togarma, Turkey at mga karatig bansa. Tingnan mo ang geopolitical map ngayon. Russia, Iran, Turkey, Libya, Sudan. Lahat sila ay nag-ally o neutral sa Russia at hostile sa Israel. At ang timing? Ezekiel thirty-eight eight ay nagsasabi na ito ay mangyayari sa huling mga taon kapag ang Israel ay naibalik mula sa espada at tinipon mula sa maraming bayan. Ang Israel ay naging bansa noong nineteen forty-eight pagkatapos ng two thousand taong walang sariling lupain. Ang propesiya ay two thousand taong gulang. Ang probability na mangyari ang lahat ng ito by chance? Statistically impossible. Pero nangyayari na ngayon, literal, sa harap ng ating mga mata, at karamihan sa mga tao ay busy sa social media habang ang prophetic clock ay tumitibok na. Ngunit mayroon pang mas nakakagulat na revelation na kailangan mong malaman, at ito ang bahaging ito na binabago ang lahat. Ang Book of Daniel, chapter two, ay naglalarawan ng succession ng empires na maghahari sa mundo hanggang sa dulo ng kasaysayan. Gold Head, Babylon, Silver Chest, Persia, Bronze Belly, Greece, Iron Legs, Rome. Lahat ng ito ay nangyari na historically, documented ng archaeology at secular history. Pero ang last empire, ang feet made of iron mixed with clay, ito raw ay magiging malakas militarily pero mahina politically. May internal divisions na hindi magkakadikit kahit anong gawin. Tingnan mo ang NATO ngayon, ang pinakamalakas na military alliance sa kasaysayan ng mundo. May combined military budget na umaabot sa one point three trillion annually, may nuclear weapons na kayang wasakin ang planeta ng fifty beses. Iron. Check. Pero politically? Ang Germany ay ayaw mag-send ng certain weapons sa Ukraine. Ang France ay may sariling agenda. Ang Turkey, technically NATO member, ay kalakal-kalakal pa rin with Russia. Ang Amerika mismo ay divided. Half ng population ay gusto tulungan ang Ukraine, half ay ayaw. Iron mixed with clay, hindi magdikit, hindi mag-unite, hindi magkakaroon ng solid political will kahit malakas ang military power. Ang Daniel two ay parang snapshot ng twenty twenty-five geopolitics na kinunan ng litrato two thousand five hundred years ago. At sa Matthew twenty-four, twenty-one, twenty-two, sinabi ni Jesus ang statement na imposible na maintindihan ng mga tao noong first century A D. Sabi niya, kung ang mga araw na iyon ay hindi pinikli, walang tao ang maliligtas. Think about it. Para sa libu-libong taon ng human history, ang statement na ito ay parang exaggeration. Kahit gaano kalaki ang digmaan, World War One, sixteen million dead. World War Two, eighty-five million dead. Terrible, yes. Pero hindi naman literal na walang tao ang maliligtas. May survivors pa rin, may civilization pa rin pagkatapos. Pero ngayon sa twenty twenty-five, sa unang beses sa human history, tayo ay may technology na kayang gawing literal ang prophecy na ito. Ang Russia ay may five thousand nine hundred seventy-seven nuclear warheads. Ang Amerika ay may five thousand four hundred twenty-eight. Ang China ay may four hundred ten at growing. Ang France ay may two hundred ninety. Ang U K ay may two hundred twenty-five. Ang Pakistan, India, Israel, North Korea, lahat may sariling nuclear arsenals. Ang total worldwide? Mahigit twelve thousand nuclear weapons. Ang karamihan ay mas powerful pa sa bomba na ginamit sa Hiroshima at Nagasaki combined.
Ang scientists ay nag-calculate, kung magkaroon ng full-scale nuclear exchange between major powers, ang nuclear winter na susunod, ang ashes at radiation na tatakpan sa atmosphere at mag-block ng sunlight, ay makakapatay ng majority ng human population sa loob lang ng ilang buwan through starvation, radiation sickness, at societal collapse. Para sa unang beses sa two thousand taon, ang warning ni Jesus ay hindi na metaphorical. Ito ay literal, scientific, measurable. At ang scary part? Ang mga tao na may control sa nuclear launch codes ay hindi perpekto. Sila ay galit, sila ay proud, sila ay may political pressures, sila ay tao lang na may capacity for miscalculation. Noong nineteen eighty-three, may Russian officer na si Stanislav Petrov na halos nag-launch ng nuclear retaliation dahil ang computer system nila ay nag-false alarm. One man, one decision, one moment ay nag-save sa mundo. Pero hanggang kailan tayo swerte? Hanggang kailan ang human judgment ay pipigil sa total annihilation? Pero ang pinakamalalim na layer ng prophecy ay hindi pa natin naaabot. At ito ang mag-connect ng lahat ng dots sa paraan na magpapanginig sa inyo. Ang Revelation six one four ay nagsasalita tungkol sa second seal, ang pulang kabayo at ang rider na binigyan ng kapangyarihan na alisin ang kapayapaan sa mundo upang ang mga tao ay magpatayan. Ang Greek word na ginamit para sa world ay G E. Ibig sabihin, hindi lang local conflict, kundi worldwide scale. Ang sword na binigay sa rider ay hindi literal na espada, kundi ang capacity for mass killing. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, kailan lang ba naging possible ang truly global war na kayang patayin ang billions sa loob ng maikli oras? Ang World War One at Two ay regional pa rin technically, concentrated sa Europe, Asia, North Africa. Maraming bansa sa South America, sa Africa, sa Oceania ay hindi directly affected ng combat. Pero ang nuclear war ngayon, ang fallout ay mag-spread sa buong atmosphere. Ang radiation ay mag-contaminate ng food chains worldwide. Ang nuclear winter ay mag-affect ng climate globally. Ang societal collapse ay mag-trigger ng chain reaction. Walang electricity, walang food distribution, walang government services, walang medical care. Ang survivors ng initial blasts ay mamamatay sa aftermath. Para sa unang beses, ang world sa prophecy ay literal na world, hindi na metaphor. Si Netanyahu ay alam ang statistics na ito. Ang Israeli intelligence ay may simulations na nagpapakita kung ano ang mangyayari kung ang Iran ay mag-launch ng nuclear attack. Ang Tel Aviv, Jerusalem, Haifa, lahat ay mawawasak sa loob ng ten minutes. Ang radiation ay papatay ng millions sa loob ng days. Ang Israel, ang promised land, ang center ng biblical prophecy, ay maaaring maging radioactive wasteland. Kaya ang dilema niya ay hindi simpleng political calculation. Ito ay existential. Strike first at risiko ang World War Three o maghintay at risiko ang genocide.
Ano ang pipiliin mo kung ikaw ay nasa posisyon niya? Pero ang Putin ay may sariling calculation. Ang Russia ay nakita kung paano ang NATO ay nag-expand eastward, violating ang mga verbal agreements mula noong nineteen nineties. Ang Ukraine, dating Soviet Republic, ay gusto nang sumali sa NATO. Para kay Putin, ito ay existential threat. Ang NATO missiles ay magiging five minutes away lang from Moscow. Ang perspective niya ay defensive, kahit ang mundo ay nakikita ang actions niya as aggressive. At ito ang danger ng mutual fear. Ang dalawang sides ay parehong takot, parehong convinced na sila ay self-defense, parehong willing na gumamit ng force para protektahan ang sarili. Ang recipe na ito ay hindi peace. Ito ay tinderbox na naghihintay lang ng spark. At si Trump? Ang position niya ay pinaka-impossible. Protektahan ang NATO allies pero makipag-negotiate sa Russia. Suportahan ang Israel pero iwasan ang Middle East war. Pigilan ang China sa Taiwan pero maintain ang trade relations. Balance ang domestic politics. Ang half ng Amerika ay gusto ng isolationism. Ang half ay gusto ng interventionism. Walang winning move. Every decision ay may casualties, literal at political. At ang pressure. Pag nag-miscalculate siya, ang World War Three ay magsisimula sa term niya, at ang legacy niya ay magiging ang presidente na nag-preside sa end of civilization. Sino ang gustong legacy na yan? At ngayon tayo ay darating sa climax na magbabago ng perspective mo tungkol sa lahat. Ang Ezekiel thirty-eight, eighteen to twenty-three ay naglalarawan ng kung ano ang mangyayari kapag ang koalisyon ng Russia-Iran ay lumusob sa Israel. Sinabi ng Diyos, "Sa araw na iyon, ang aking galit ay susulak sa aking mukha." Ang judgment na dadating ay cataclysmic, lindol na makakagalaw ng buong earth, mountains na babagsak, walls na magiging ruins, at ang mga invading armies ay magpapatayan sa confusion. Pero ang verse twenty-three ay nagsasabi ng purpose. "Ako ay magpapakita ng aking kadakilaan at kabanalan, at ipakikilala ko ang aking sarili sa paningin ng maraming bansa, at malalaman nila na ako ang Panginoon." Tingnan mo ang pattern. Ang judgment ay hindi random violence. Ito ay divine intervention na may specific purpose para ipakita sa buong mundo na ang Diyos ay totoo, powerful, at in control ng history. Ang mga tao ngayon ay akala nila na ang kasaysayan ay random, na ang geopolitics ay purely human decisions, na walang transcendent purpose sa lahat ng nangyayari. Pero ang Ezekiel thirty-eight ay revelation na ang Diyos ay orchestrating ang events para sa ultimate goal, ang pagbabalik ni Kristo at ang establishment ng eternal kingdom. Ang World War Three preparations ay hindi accident. Ito ay set up para sa final act ng human history. Pero heto ang twist na hindi inaasahan ng karamihan. Ang aftermath ng Ezekiel thirty-eight judgment ay mag-create ng power vacuum at chaos na perfect para sa emergence ng Antichrist.
Ang Daniel nine twenty-seven at Revelation thirteen ay naglalarawan ng leader na magpo-promise ng peace and security pagkatapos ng devastating conflict. Siya ay charismatic, intelligent, politically skilled. Siya ay mag-unite ng fractured world under one government, one economic system, one religion. At ang traumatized humanity ay tatanggapin siya dahil desperado na sila for stability after chaos. Pero ang peace na ibibigay niya ay temporary. Ang true nature niya as the son of perdition ay lalabas sa latter half ng seven-year tribulation. Ang Russia-Ukraine conflict ngayon ay preparatory. Ito ay testing ground para sa new weapons, new strategies, new alliances. Ang Putin ay tinuturuan ang mundo kung paano gamitin ang nuclear threats as leverage sa negotiations. Ang NATO ay natututo kung gaano kahina ang unity nila under pressure. Ang China ay nag-o-observe kung paano ang West ay re-responde sa aggression, preparing para sa future Taiwan scenario. Ang Iran ay gumagawa ng calculations kung kailan ang perfect timing para sa nuclear breakout. Lahat ng pieces ay moving sa chessboard, at ang endgame ay biblical Armageddon. At ang saddest part? Ang ordinary people, ikaw, ako, ang mga pamilya natin, ay mga pawns lang sa chess game na ito. Walang control sa decisions ng Putin, Netanyahu, Trump. Walang say sa kung kailan magsisimula ang nuclear exchange. Walang garantiya na ang government shelters ay makakapag-save sa atin kung sakali. Ang survival natin ay dependent sa divine providence at sa decisions ng imperfect leaders na may finger sa nuclear button. Ang realization na ito ay terrifying pero necessary. Kailangan nating maintindihan na ang material preparation ay insufficient at ang spiritual readiness ay ang ultimate priority kung gusto nating survive, hindi lang physically kundi eternally. Kaya ano ba talaga ang implications ng lahat ng ito para sa atin at bakit kailangan nating mag-act ngayon at hindi mamaya? Ang convergence ng biblical prophecy at current geopolitics ay hindi coincidence. Ito ay confirmation na tayo ay nasa final chapter na ng human history before the return of Christ. Ang Biblia ay nag-warn sa Second Timothy three one, alamin mo ito, sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mahirap. Ang Greek word para sa dangerous ay chalepos. Ibig sabihin hindi lang difficult, kundi perilous, threatening, life-endangering. At kung titingnan natin ang twenty twenty-five, ano pa ang mas perilous kaysa sa nuclear war na literal na threat? Ang Ezekiel thirty-eight invasion ay hindi lang prophecy tungkol sa hinaharap. Ito ay warning para sa present. Ang formation ng Russia-Iran-Turkey coalition ngayon mismo ay proof na ang prophetic clock ay advanced na. Ang Israel ay surrounded ng enemies na armed with modern weapons at supported ng superpowers. Ang Amerika ay politically divided at may uncertain commitment to defend Israel if full-scale war erupts. Ang Europe ay economically weak at energy dependent sa Russia, creating vulnerability.
Ang China ay waiting sa sidelines, ready to exploit ang weakness ng West kung mag-focus sila sa Europe at Middle East simultaneously. Ang convergence ay perfect, terrifyingly perfect. Pero ang Revelation nine nine thirteen to eighteen ay nagbibigay ng additional detail na shocking. Ang sixth trumpet judgment ay naglalarawan ng war na kakamatay sa one-third ng mankind. Mathematically, with current world population ng eight billion, ito ay two point six seven billion deaths. Ang World War Two, ang deadliest conflict sa history, ay pumatay ng three percent ng world population. Ang prophecy sa Revelation ay thirty-three percent, eleven times worse. Paano ba maaabot ang figure na yan? Hindi through conventional weapons. Hindi through biological warfare alone. Ang only scenario na realistically possible ay nuclear exchange combined with aftermath effects: radiation, famine, disease, societal collapse. Ang military planners ay may concept na tinatawag na escalation ladder. Ang idea ay kapag nagsimula ang conflict, pwede pang i-control ang escalation through rules of engagement at communication channels. Pero ang history ay nagpapakita na ang escalation ay hindi predictable. Ang World War One ay nagsimula from assassination ng isang archduke. Ang World War Two ay nagsimula from invasion ng Poland. Small triggers, massive consequences. Ngayon, ang trigger ay pwedeng maging accidental launch, miscommunication, false alarm, or rogue actor. At once na nagsimula ang nuclear exchange, ang escalation ay exponential. Minutes lang ang decision time, walang oras para sa diplomacy. Ang connection sa modern Israel ay crucial sa understanding ng prophetic timeline. Ang Luke twenty-one twenty-four ay nagsabi ni Jesus na ang Jerusalem ay tutungtungin ng mga Gentiles hanggang sa matupad ang panahon ng mga Gentiles. Ang nineteen sixty-seven Six-Day War ay nag-return ng Jerusalem sa Israeli control after two thousand years. Ang prophetic significance? Ang times of the Gentiles ay nearing completion at ang final events ay approaching. Ang Israel ay hindi lang geopolitical entity, ito ay prophetic timepiece. Ang situation nila ay indicator ng kung gaano nakatanda ang prophetic clock. At ngayong twenty twenty-five, ang clock ay showing midnight. Kaya ano ang dapat nating gawin habang ang world ay moving towards biblical Armageddon at ang nuclear war ay mas possible kaysa kailanman? Ang Romans thirteen eleven ay reminder. Gawin ninyo ito, nakakaunawa ng panahon, na ngayon ay panahon na upang kayo ay magising sa pagkakatulog. Ang kaligtasan ay mas malapit na sa atin ngayon kaysa noong tayo ay naniwala. Ang urgency ay palpable. Hindi ito generic spiritual advice kundi specific call to action para sa generation na nakikita ang fulfillment ng prophecy. Ang first action ay spiritual preparation. Ang Second Corinthians chapter five ten ay nagsasabi na tayong lahat ay dapat humarap sa harapan ni Kristo upang tumanggap ayon sa mga ginawa natin sa katawan. Ang nuclear war ay pwedeng umabot anytime. Sa gabi habang natutulog ka, sa umaga habang papasok ka sa work, sa hapon habang kasama mo ang pamilya. Walang warning. At kung sakaling mangyari yon, ang eternal destiny mo ay determined na by your relationship with Christ. Hindi by your good works, hindi by your religious affiliation, kundi by your personal faith sa Savior. Kaya ang tanong ay simple but critical. Kung mamatay ka today, sigurado ka ba na pupunta ka sa heaven? Ang second action ay active evangelism. Ang Matthew twenty-four fourteen ay nagsabi ni Jesus, "Ang mabuting balita ng kaharian ay ipapangaral sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas." Ang urgency ay hindi para lang sa sarili nating salvation kundi para sa iba. Ang families, friends, co-workers, neighbors, karamihan ay walang idea tungkol sa prophetic significance ng current events. Sila ay busy sa careers, relationships, entertainment, habang ang world ay moving towards catastrophe. Ang responsibility natin ay mag-warn, mag-share ng gospel, mag-encourage na mag-repent at maniwala before too late. Ang third action ay practical preparation with eternal perspective. Ang Luke twelve fifteen ay nag-warn, mag-ingat at magbantay laban sa lahat ng uri ng kasakiman. Ang buhay ng tao ay hindi umaasa sa kasaganaan ng kanyang mga ari-arian. Yes, may wisdom sa pag-stock ng food at emergency supplies. May prudence sa pag-prepare ng evacuation plans. Pero ang ultimate preparation ay spiritual. Ang relationship with God na hindi mawawasak kahit wasakin ang material world. Ang treasure sa heaven na hindi kakainin ng kalawang o nanakawin ng magnanakaw. Ang eternal life na hindi matatakot sa nuclear death. Ang convergence ng Ezekiel thirty-eight coalition, ang nuclear capabilities ng superpowers, ang geopolitical tensions sa unprecedented levels, ang return ng Israel sa Jerusalem, ang technology na kayang fulfill ang "no flesh would survive" prophecy, lahat ay pointing sa same direction. Ang return ni Kristo ay imminent. Hindi na ito distant future na abstract concept. Ito ay present reality na approaching fast. Ang mindset dapat ay hindi fear, kundi expectation. Ang Titus two thirteen ay nagsasabi tayo ay naghihintay ng mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Ang nuclear threats, ang wars, ang chaos, lahat ay birth pangs na nagsignal ng coming of new age. Kaya habang ang world ay panicking, ang believers ay hoping. Habang ang nations ay trembling, ang church ay looking up. Dahil alam natin na ang darkness bago ang dawn ay temporary, at ang King ay parating na.